Hello mga ate ka og ite for today's video o nag-hike inyong ate kay magsuroy-suroy mula ag napod og oroketa kay mangita og kanunon so karon ning sakay na siya og jeep wrangler ning agay sa tulay o dako kay nang tulay ah dayon na amay mga sundalo diri sa una ug pag-agi ra mo wa, tao wa tao naabot na mi nang malit dayon mi kay gigutom na mi wa mi pamahaw. O ning palit mi og sa mane. Tipaka. Dayon pares na mo oh, kamuting og kahoy og oh, kamote. O wa mi nagpatintala na. Luto akong ipares kay di ko makaon, og oh, kamote. Char lang. O lami kayo na ron. Gusto ra akong dikaon, gusto. ambuton sana nang isa? Sana mura man nagkuan panit. <laughs> Murag panit, paspas man kay makakaon kinamutra magtiniil rata kay di ta Kedita pwede magdinato diri o mana lokot na lain ka na kanon pagkaon ni um, mura na o magpiti-piti na sa emong simod hmm, mura na o katong na itlog sa kohol <laughs> mura nagitlog itlog sa kohol o na ako yung mga um, babay sila babay usa um, o sami manguli, mang laag sa aming manguli manglaag sa aming plaza o plaza ni sa Oroqueta 2025 o nangaon po mig ice cream o pag uli na mo o, namin nakitaan ba o nangitag tubig <laughs>